Ayan guys, yung ating ulam. Masarap. So ito guys, nagawa ko ng apat na tub. So yung three dollars ninety cents, tapos i-add na lang natin, sabihin natin yung prawns is three dollars din. So six dollars ninety cents. So ayan, four meal guys. Tapos magluluto naman tayo ngayon ng ating basmati rice brown. So konti lang guys ang iluluto natin. Yan lang guys. Bali, dalawang ano. Hello, hello mga kaibigan! Kumusta kayong lahat? Ito guys, for today's video, magluluto tayo ng upo. Tabungaw guys, sa Ilocano. So gagawin ko dito guys is, igigisa ko siya, lalagyan ko siya ng tokwa. Mag, mag ano ako guys, mag-experiment ako. Uh, ito yung ulam ng mga nagtitipid. <laughs> Nagtitipid dahil walang natitirang mga sahod guys. So ito na lang, yung tokwa, binili ko lang siya ng one dollar ninety cents. At ito naman, binili ko ito ng two dollars. So meron akong three dollars ninety cents for... Syempre, hindi ko siya mauubos ng isang kainan guys. So nakatipid-tipid tayo guys ng ilang dollar <laughs> for our meal. Kumusta pala kayong lahat dyan guys? Papakita ko nga itong aking ginagawa sa inyo. Ayan. Ayan. So, nilagay ko na dyan yung ating ano, hugasan ko siya guys. Para hindi na ako maghuhugas mamaya. So, kukunin natin yung ating mahiwagang lalagyanan. Ayan guys. Itataas natin para makita. Ayan. So, ayan yung pinagbalatan. Ayan guys ay... Ayan. So, hiwa-hiwain ko siya guys ng maninipis lang para mabilis maluto. Ito guys. Anong tawag sa inyo ito guys? Sa amin Ilocano is tabungaw. Tagalog is upo. Ano naman kaya ito guys tawag sa Bisaya? So ganyan lang gagawin natin guys.
Bahala na kung ayon mag-ulam ni Bossing nito. Basta ako ay nakita ko lang doon sa ano. Ay siya nga pala guys, meron akong good news sa inyo. Kaya ko pala ito nabili guys dahil pumunta ako sa four D-han. Dahil nanalo na naman ako guys ng starter. So ang nilagay ko lang is two dollars. So yun. Papakita ko. So ito guys yung aking napanalunan guys. Ang tinayaan ko, ang binili ko is seven, ay, eight seven eight eight guys yan. Actually guys, nagkamali ako. Ang akala ko guys, ayan o, oh, na ano ko na hundred na. Nakuha ko na yung price ko guys. two dollars ang itinaya ko dyan. So, nanalo ako guys ng five hundred dollars. Actually guys, yun yung sinasabi nilang pagkakamali na tama. <laughs> Paano yun? Yung pagkakamali na tama. Kasi guys, ang alam ko yung passport number ko sa, yung ending niya is eight seven eight eight. So yun ang nilagay ko guys. Tapos, kasi guys, binili ko yan ulit nung August. Nanalo ulit ako dyan guys sa passport ko. Pero, tama yun yung dati kong nilagay nung August is seven eight seven seven. Tapos ngayon naman is, nagkamali ako guys, pero tama yung mali ko. Kasi nanalo ako. <laughs> Dapat, dapat seven eight seven seven. Pero ang nabili ko guys, ang naiguhit ko guys it is eight seven eight eight. Tapos yun ang lumabas sa ano guys, sa consolation prize. So, yun yung sinasabi nilang tama, pero, ay mali, pero tama. <laughs> Ang saya-saya guys. So yun, may pinabili ako ng upo. Yan, bilhin natin ito guys. At mag-uulam tayo ngayon ng upo. So ayun guys. Hiwa-hiwain ko lang siya ng ganito. At igigisa ko lang siya guys. Lagyan ko lang siya ng tokwa. Ito nga pala yung tokwa ko guys. Oh. Sakura. So I don't know if Bossing will like this. But it's up to him if he don't like it. You like this? You can try this one. This is very nice. What do you call this in, in English?
I don't think we have it. What is it?
Calabash? Ano bang, ano bang English nito guys? Ang naririnig ko is calabash. Kung tama o mali, kung hindi ako nagkamali. Basta hindi ko alam guys ang ano. Siguro sit. Kasi upo eh. Upo. So ang English niya is sit. <laughs> Very funny. So ayan guys. Gusto ko siya kainin. Ito naman yung aking tokwa. Ayan. Hindi naman tayo kumikita ng malaki, kaya magtipid-tipid naman tayo guys. Kasi pakahirap ng pera. Dito guys eh, sa tokwa. Lagyan natin siya ng tokwa. Ayan.
Bakit parang nangitim-ngitim na, hindi na siya white? Or talagang ganito siguro. Ito. Pero maganda pa rin yung amoy niya guys. Ayan. Lagyan lang natin siya ng bawang at saka sibuyas. At meron din pala akong tira na hipon guys dito. So ito meron akong apat na hipon. So ihahalo ko siya dito. Guys, ang ihahalo ko hipon. So ito naman natirang tokwa is ipiprito ko na lang siya guys. Lagay tayo ng sibuyas at saka bawang. Siguro ilagay na natin dyan. Ta ako. Naiirita si ano yung kasama ko. Sabi niya maingay daw ako. Sino ba ba kinakausap ko? Kaya minsan para ano, huwag na lang mag ano, mag-video. Ayan. Gusto ko yung maraming bawang. Ah. Ito naman guys. Balatan natin ito. Matigas pa siya. Frozen kasi. Mamaya ng konti. So ayan guys. Maya ulit, see you. So ito na guys. Lutuin na natin yung ating upo. Ayan. Lagyan na natin siya ng olive oil. Tama na yan. Masyado nang mataba. At lagyan natin siya ng ayan guys. Tapos ito naman guys, lalagyan natin siya ng light sauce. Ang ating tokwa. So lalagyan lang natin siya, mamarinate natin siya ng konti. Ayan. Bago natin ilagay sa ating kawali. Ayan guys. Pwede natin ilagay yung ating tokwa.
Anyway, next time you're out, you can see one of these Japanese. Buy I like these ones and you can find it on that one, that's too cheap.
Oh, okay. I will buy for you tomorrow.
No, not not buy it. You know,
Lalagay ko yung ating hipon. Ayan. Ayan guys. Ano kayang kalalabasan nito? Masarap din kaya. Lagyan na natin yung ating upo. Lagyan natin ng konting light sauce. Lagyan natin ng konting tubig guys. Maglalagay tayo ng all seasonings. Ayan guys. Masarap ito guys. Ito yung magic sarap dito sa Singapore. All-in-one seasoning. Masarap ito. Ayan guys, pwede na siguro ito. Ayan. Imbes na karne guys, tokwa na lang ilagay natin. Lalo na kung wala tayong pera. Walang pambili. Tokwa na lang guys. Mas mura pa. Mas masustansya pa. Karne nakakabigay ng ano yan, sakit ng high blood. Ayan. Wow, sarap naman. Ayan guys. Oh. Tikman ko nga. Mm. Sakto lang guys. Sakto lang sa mga nagda-diet. Hindi pwedeng maalat. Ayan, hindi pwede na siya, di ba? Ang sarap oh guys, oh. Mm.
Ayan guys, yung ating ulam. Masarap. So ito guys, nagawa ko ng apat na tub. So yung three dollars ninety cents, tapos i-add na lang natin, sabihin natin yung prawns is three dollars din. So six dollars ninety cents. So ayan, four meal guys. Tapos magluluto naman tayo ngayon ng ating basmati rice brown. So konti lang guys ang iluluto natin. Yan lang guys. Bali, dalawang ano, two handful lang ang iluluto natin guys sa ating basmati rice. So ayan. At saka isang ganyan. So napaka super saver guys, di ba? Ayan. Sa halagang six dollars ninety cents, nakagawa ko ng apat na meal.